Ating balikan ang kaso ni Caitlin Poirier. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Noong ika-26 ng Mayo taong 1999, si Caitlin Poirier ay nagtatrabaho mag-isa sa night shift sa isang convenience store sa isang gasolinahan. Nang sumapit ang hating gabi, pagkalipas ng ilang oras, isang customer sa isang store ang tumawag sa pulisya upang ireklamo na nawawala ang crew sa isang store. Pagdating ng mga pulis sa lugar, wala nga ang crew sa store. Sa pag-check sa surveillance video, nakita nila ang isang malaking lalaki na hawak si Caitlin sa leeg at dinala siya palabas ng store mga bandang 11:40 ng gabi. Nakasuot ito ng maong at baseball cap na nakabaliktad at New York Yankees jersey na may number na 23 sa likod. Mukhang pilit na dinala palabas ng store ang babaeng si Caitlin. Isang empleyado ng Subway restaurant na katabi ng store na si Hanik, kung saan nawala si Caitlin ang pinagtanungan ng pulisya. Sinabi niya na ilang minuto bago magsara ang store ng Subway mga bandang 10 ng gabi, nakita niya ang isang lalaki na nangangatwiran. Matapos ng kanyang trabaho, si Hanik ay nag-drive pauwi at sa di inaasahang pagkakataon, nakasalubong niya ang lalaki na lumalabas ng store. Napansin niya na ang estranghero ay nagmamaneho ng isang itim na Ford pickup truck na may extended cab na may mga puting marka sa gilid. Ang pickup truck ay ilang beses na umikot sa paligid ng lugar bago pumasok sa Moose Lake at huminto sa parking lot ng isang lokal na kapehan. Iniulat din ni Hanik na ang sasakyan ni Caitlin ay nasa parking lot pa rin nang umalis siya sa trabaho. Batay sa kanyang paglalarawan at bahagyang nakuhang footage mula sa surveillance camera, ginawa ang isang rough sketch ng kidnapper at ginawa ang isang composite sketch mula sa apat na salaysay ng mga saksi at ito ay ipinalabas sa lokal na telebisyon at nailathala sa mga lokal na pahayagan upang humingi ng impormasyon. Samantala, nagkalap ng mga ebidensya at daan-daang tao ang dumating mula sa iba't ibang bahagi ng estado upang tumulong sa pag-ikot ng kagubatan sa paligid ng istasyon upang hanapin si Caitlin Poirier. Ginamit ng pulisya ang mga asong gumagamit ng serbisyo at mga helicopter, ngunit wala silang natagpuang anuman. Naglabas ng mga poster ni Caitlin sa maraming pahayagan at billboard sa buong rehiyon, na naging isang high-profile na kaso ng nawawalang babae. Ang lokal na pasilidad para sa mga pang-aabuso na matatagpuan malapit sa store kung saan nawala si Caitlin ay nagulat na lahat ng mga nakabilanggo ay mahahanap. Sinimulan ng mga pulis ang paghahanap sa sasakyan sa pamamagitan ng number ng plaka at nakita nila ang may-ari ng sasakyan, na si Donald Blom. Ngunit sa kasamaang palad, ang truck sa kanyang driveway ay kulay puti. Noong ika-6 ng Hunyo, taong 1999, natapos ang opisyal sa paghahanap ng walang tagumpay, ngunit maraming volunteers ang nagpatuloy sa paghahanap sa babae.
Ipinapakita ng mga nag-volunteer ang kahalayan mismo ng lugar. Itinuturing na malamang na may nakakita sa lalaki bago ang krimen. Itinatag ang isang headquarters ng paghahanap sa Lutheran Church sa Moose Lake, kung saan ang mga staff ay tumutulong sa pagproseso ng mga lead at mga volunteers ang nagbibigay ng mga flyers na naglalarawan kay Caitlin. Sa pader ay may mga mapa na may malalaking krus na nagtatakda ng mga lugar. Ang pangungulila ng pamilya at mga kaibigan ni Caitlin sa Minnesota ay nagdulot ng matinding galit at pangamba sa kanilang komunidad. Ang mga mapanlinlang na balita na may kinalaman sa pagkawala ng babae ay nagdulot ng takot at pag-aalala sa lahat ng mamamayan, habang ang mga pulisya ay nagtatrabaho ng husto upang mahanap ang nawawalang si Caitlin. Sa kabila ng mga pagsisikap at pag-asa ng marami, hindi pa rin makita si Caitlin. Ang mga otoridad ay nagtangkang humingi ng tulong mula sa isang kilalang personalidad sa mundo ng sports upang magbigay ng impormasyon at kahalagahan ng pakikiisa ng komunidad sa paghahanap sa babae. Sa tulong ng isang empleyado sa Veterans Home ng Minnesota, natukoy ang isang posibleng suspect, si Donald Blum, na dati ay kilala bilang Donald Hutchinson, ay napansin na may kaugnayan sa pangyayaring iyon. Ang mga detalye ng kanyang kilos, kabilang ang pagtigil sa pagmamaneho ng kanyang pickup truck at ang kanyang pagiging kahawig sa composite sketch ng suspect, ay nagpakita ng alarma sa mga otoridad. Sa proseso ng investigasyon, lumabas na si Donald ay may history sa mga krimen laban sa kababaihan, kabilang ang pang-aabuso sa mga babae. Ang kanyang pagkakakilanlan bilang posibleng suspect ay nagpalala pa ng takot sa komunidad. Matapos ang mahabang pagsusuri at mga operasyon ng pulisya, natukoy na si Donald ang pangunahing suspect sa pagkawala ni Caitlin. Sa kabila ng kanyang kooperasyon sa simula, agad siyang humiling ng abogado at tumangging magbigay ng anumang impormasyon sa investigasyon. Sa mga sumunod na pagsisiyasat at paghahanap, natagpuan ang mga ebidensya na nagduda sa kanyang pagkakakilanlan. Ang mga pag-aari ni Donald, kabilang ang lupaing malapit sa lugar kung saan nagtatrabaho si Caitlin, ay nagtuturo sa kanya bilang pangunahing suspect. Sa pag-aasam na mabuhay pa si Caitlin, nagpatuloy ang mga otoridad sa paghahanap. Ngunit sa huli ay natagpuan ang sunog bangkay ni Caitlin sa kanilang lugar. Ang natuklasang mga buto at isang ngipin ay nagdulot ng lungkot at galit sa buong komunidad. Sa pamamagitan ng mga pagsusuri at pagsuri ng mga dalubhasa, natukoy na ito ay ang bangkay ni Caitlin. Ang mga detalye ng kanyang pagkakakilanlan, kabilang ang isang filling sa kanyang ngipin, ay nagbigay ng kasiguruhan sa mga otoridad at sa pamilya ni Caitlin na ang kanilang mahal sa buhay ay wala. Ang krimen na ito ay nagdulot ng matinding pagkabigla at pagdaramdam sa lahat ng mga sangkot. Ang pagkawala at pagpatay kay Caitlin ay nagdulot ng pananagutan at galit sa isang tao na nagpakita ng kawalang pakundangan sa buhay ng isang inosenteng babae.
Sa pagsisiyasat sa buhay ni Donald, isang delikadong krimen at isang manyak na kriminal, makikita ang kanyang masalimuot na kwento ng karahasan at kagaguhan. Simula pa noong 1970s, si Donald ay nagpakita ng mga aktong walang konsiderasyon sa kanyang kapwa at sa batas. Ang unang bahagi ng kwento ni Donald ay nagmula noong 1975, nang siya ay nagkidnap ng isang babae. Ipinagtulakan niya ito at itinago sa loob ng bagahe ng kanyang sasakyan. Gayunpaman, ang babaeng iyon ay nagtagumpay na makatakas at maipahayag ang kanyang karanasan sa pulisya. Bagamat si Donald ay nasentensyahan, hindi ito sapat upang magbago ang kanyang asal. Sa mga sumunod na taon, siya ay patuloy na nagpakita ng karahasang panghahalay sa mga babae. Ang pagiging abusado ni Donald sa kanyang ama, mula sa kanyang kabataan hanggang sa kanyang pagtanda, ay maaaring maglarawan kung saan nagmula ang kanyang hangarin na manakit at dominahin ang iba. Ang mga trauma mula sa kanyang kabataan, lalo na ang mga pang-aabuso at pananakit mula sa kanyang ama, ay maaaring naging sanhi ng kanyang mga problema sa pag-uugali at alkoholismo. Ang kanyang pang-aabuso at krimen ay maaaring maging resulta ng hindi pag-unawa sa mga magulang sa kanyang pangangailangan, at pati na rin ang kawalan ng tamang suporta at pag-aalaga. Gayunpaman, ang mga ngipin ay binubuo ng isang organic matrix na natutunaw, iniwan ang mga bahagi ng filler, na nagpapahintulot sa mga nag-aanalisa na makilala ang isang tao kahit ito ay sunog na. Ginagamit ng mga tagagawa ang hanggang 75 iba't ibang uri ng fillers, na isa sa mga ito ay magpapakita ng malinaw sa mga dental x-ray. Ang komposisyon ng punas sa ngipin mula sa pit ng apoy ni Donald ay katulad ng komposisyon ng mga ginamit para kay Caitlin. Bukod dito, natukoy ng mga nag-analisa na ito ay punas sa ngipin na 18 at natukoy na ito ay pagmamay-ari ng isang babae. Ang posibilidad na iyon ay naging ngipin ni Caitlin at hindi nag-iba mula sa lugar ay medyo mataas. Samantala, isang malaking tanong ang nananatiling hindi nasasagot: bakit nakalabas si Donald mula sa bilangguan noon, matapos ang pagdukot at panghahalay sa pitong magkaibang mga babae? Kung ang sistema ng hustisya ay gumana ng mas mahusay, maaaring buhay pa si Caitlin. Sa halip, nagawa ni Donald na baguhin ang kanyang pangalan at itago ang dungis ng kanyang krimen na nakaraan. Nagkaroon siya ng trabaho, nag-asawa, at naging isang bagong pagkatao bilang isang nakatago sa tunay na pagkatao, upang patuloy na magdulot ng pinsala. Sa kaso naman ni Caitlin Poirier, sinampahan si Donald Blom ng pagdukot at panghahalay, pagsunog sa biktima, at ilegal na pagmamay-ari ng baril, isang federal na akusasyon dahil sa kanyang mga naunang hatol. Dahil dito, Hindi pinahihintulutan si Donald na magdala ng baril. Binigyan siya ng alok na plea agreement ngunit hindi niya ito gustong pag-usapan. Ngunit biglang nagbago ang kanyang isip at sinabi niyang handa siyang tumestigo sa ilalim ng isang kondisyon na dapat tawagan ang kanyang pamilya. Noong ika-18 ng Setyembre, nagbigay si Donald ng isang napakalungkot na pag-amin na tumagal ng 2.5 oras. Sinabi niyang noong araw na ika-26 ng Mahyo, taong 1999, siya ay pumunta sa pangisdaan at pagkatapos ay umuwi sa Richfield. Gayunpaman, bumalik siya sa kanyang tahanan sa Moose Lake. Sa daan, bumili ng alak at uminom ng beer sa isang bar. At doon niya nakita si Caitlin sa store habang siya ay bumibili. Hindi niya ito kilala, ngunit hinablot niya si Caitlin at pinilit na isakay sa kanyang pickup truck. Pagkatapos ay dinala niya sa kanyang motorhome. Pagkatapos ay sinakal si Caitlin at pinatay. Sinakal niya ito mula sa likod. Sinasabi na tumagal ito ng mga 20 minuto. Hindi inamin ni Donald ang anumang iba pang uri ng pang-aabuso sa kanyang pag-amin. Sinabi rin ni Donald na nilagay niya ang katawan ni Caitlin sa isang pit ng apoy na nasa fetal position, at pagkatapos ay nag-ipon ng kahoy at papel upang sunugin ito. Ngunit malinaw na ang kwento ni Donald sa mga video camera footage at sa mga natuklasan sa burn pit. Sinabi ni Donald na naaalala niya na ilang beses nagmakaawa si Caitlin na pakawalan siya, bagamat hindi siya lumaban sa kanya hanggang sa simulan niyang saksakin. Sinabi ni Donald na napagtagumpayan niya itong patayin gamit lamang ang kanyang mga kamay. Gayunpaman, hindi makatuwiran ang kanyang kwento ng pagsunog sa katawan ng biktima, dahil hindi sapat ang kahoy at papel para umabot sa sapat na temperatura upang gawing abo ang isang katawan ng tao. Nang itanong, inamin niyang walang makabuluhan sa kanya ang lahat ng iyon. Sa pagtatapos ng panayam, tinawagan ni Donald ang dalawang lokal na istasyon ng telebisyon upang ipaalam ang kanyang ginawa at hilingin na iwanan ang kanyang pamilya. Ang kasunduan ay nagbigay din ng konfiskadong ari-arian sa kanyang asawa, kasama na ang isang parcel ng lupa sa Moose Lake, isang bahay sa Richfield, at ang family car. Ang pag-amin ay lubhang nakakapanlumo para sa pamilya Poirier dahil umaasa sila na si Caitlin ay buhay pa. Ngunit sinabi na ni Donald na pinatay niya si Caitlin at sinunog ng walang ibang dahilan kundi ang kanyang gabi-gabing pagnanasa na hindi niya maipaliwanag. Gayunpaman, si Donald Blum, muling binaligtad niya ang kanyang pahayag, na sinabi niyang bunga ng sobrang stress mula sa pagkakabilanggo at ang mga gamot na kanyang ininom. Ayon sa kanya, naghalusinate siya at naniwala na ang tanging paraan para makatakas sa selda ay sabihin sa mga otoridad ang kanilang gustong marinig. Ngunit wala raw sa tamang pag-iisip ng panahong iyon. Sa kasalukuyan, hindi sumasang-ayon ang mga hurado at parehong panig ay naghahanda para sa paglilitis. Ang iba't ibang uri ng mga pekeng pagsisinungaling ay maaaring mangyari, at minsan, ang mga tao ay biglang nagpapahayag ng isang kasalanan na hindi naman talaga nila ginawa.
Ang pagdalo sa pagsisiyasat ay maaaring maging labis na nakakapangamba, kaya't marami ang nagpapahayag ng kanilang pagkakasala sa ilalim ng presyur ng pagsisiyasat. Subalit may isa pang uri ng kaganapang maaaring mangyari, kung saan nag-internalize ang mga tao ang mga pahayag ng pagkakasala mula sa pulis at nagsisimula silang maniwala na sila ay nagkasala ng isang krimen na wala silang kinalaman. Gayunpaman, ang kaso ni Donald ay ipinasa sa paglilitis. Ito ay nagsimula noong Hunyo taong 2000 at tumagal ng 5 linggo para sa pagpili ng hurado. Ang paglilitis ay umabot ng isa pang 5 linggo kung saan higit sa 75 ang saksi, kabilang ang ilang mahahalagang saksi ang tinawag. Upang magpatotoo, binuksan ni Carlton County Assistant Prosecuting Attorney Thomas Perler ang kaso, at isa sa mga unang saksi ay ang kapatid ni Donald, na nagpatotoo na ibinigay niya sa pamilya ang isang kahon ng mga lumang damit, kabilang ang isang jersey ng New York Yankees. Nauna nang sinabi ni Donald na hindi niya kailanman pag-aari ang ganitong klaseng damit. Mas masama pa ang testimonya ng dalawang babae na dinukot ni Donald noong taong 1983, na pumayag na magpatotoo tungkol sa kung paano sila trinato nito. Natutunan ng jury kung ano ang kaya nitong gawin, at parehong mga babae noon, na tila tulad sa kaso ni Caitlin. Pinatunayan din ng forensic odontologists na ang bahaging ngipin ay tugma sa edad, kasarian, at dental records ni Caitlin. Pinatotohanan ni Dr. Ann Norlander na unang hindi siya sigurado kung ito ay talagang ngipin. Sa pagdinig, sinabi niyang may makatuwirang antas ng medikal na katiyakan na ang ngipin ay kay Caitlin. Ang pagtuklas ng mga kemikal sa filling material ang nagdala sa kanya sa konklusyon na iyon. Isang surveillance video mula sa ibang tindahan ang nagpakita kay Donald noong Mahyo, na nagpapakita na sa panahon ng pagdukot, ang kanyang buhok, na ngayon ay kulay gray, ay may blondie tips, na kinumpirma ng kanyang barber na gumawa sa kanya na magmukhang mas bata. Ang pinaka nakakagulat ay ang pag-amin ni Donald, na pinayagan ng hukom na ilagay sa ebidensya. Bawat jury ay binigyan ng transcript para sa karagdagang pagsusuri. Pagkatapos nito, may katahimikan sa silid ng korte maliban sa tahimik na pag-iyak ng mga kamag-anak ni Caitlin. Sa puntong iyon, tila malakas ang kaso laban kay Donald. Ang pangunahing abogado ng depensa, na si Rodney Broden, ay nagtawag ng kanyang unang saksi noong 7 ng Agosto. Si Amy Blom ay nagpatotoo na ang kanyang asawa ay nasa bahay noong gabi na nawala si Caitlin. Mula sa upuan, sinabi niyang nakuha niya kung saan nagtungo ang kanyang asawa sa araw na iyon dahil nakita niya ang isang balita sa sumunod na araw tungkol sa pagkawala ng babae. Pinansin niya ito dahil malapit sa kanilang lugar ang pagkawala sa Moose Lake, 100 milya mula sa kanilang tahanan. Dahil may kriminal na record si Donald, Inakala niya na siya ang suspect, kaya't inunawa niya kung saan talaga siya nagtungo noong gabi bago nangyari ang insidente. Nang bumalik si Donald sa bahay ng 9:30 ng gabi, at sila ay nakatulog na, nang magising ang kanyang asawa sa umaga, ang kape ay handa na, at ang kanyang asawa ay nasa bahay. Sinabi din niya na ang mga pulis ay nanggugulo sa kanya, na binantahan kunin ang kanyang mga anak kung hindi siya sumagot ng mga tanong sa paraan na nais nila. Si Donald Blum ay maraming pagkakataon na nagpapakita ng kanyang kasinungalingan at kawalan ng katiwalian. Sinasabing siya ang nagkidnap kay Caitlin Poirier. Ngunit sa kanyang depensa, itinanggi niya ito sa harap ng hukuman. Nagsalita siya ng mahigit sa 3 oras sa harap ng jury, kung saan inilahad niya ang kanyang mga alibay at pagpapakita ng emosyon. Gayunpaman, sa pagtatapos ng pagtatanong, lumitaw ang kanyang mga kasinungalingan at hindi pagkakatugma sa kanyang mga pahayag sa pulisya noong simula ng investigasyon. Sa kabila ng kanyang mga pananagutan, patuloy pa rin siyang nagpapakita ng kawalan ng pagsisisi at nag-aasam na maabswelto balang araw. Ngunit sa kabila ng kanyang paninindigan, napatunayan siyang guilty sa jury at tinanggap niya ang habang buhay na sentensya na walang posibilidad ng parole. Matapos ang kanyang pag-akyat sa hukuman at ang kanyang patuloy na pagsisikap na pigilan ang kanyang hatol, hindi pa rin siya nakatanggap ng katarungan, kahit na may mga pagkukulang sa kanyang paglilitis. Pinasyahan ng apelasyon ng hukuman na ito ay naging patas at walang dahilan upang ibalik ang hatol o mag-utos ng bagong paglilitis. Ang kaso ng pagpatay kay Caitlin Poirier ay humantong sa pagpasa ng Katie's Law, na naglalaman ng pag-unlad ng isang statewide computerized crime-fighting network at pagsuspinde sa mga pangangailangan para sa pagsusuri sa mga predatory ng pang-aabuso tulad ni Donald Blum. Sa kabuuan, ang kanyang kaso ay nagpapakita ng kahalagahan ng hustisya at ang epekto ng mga batas na naglalayong pangalagaan ang mamamayan laban sa kriminalidad. I-comment nyo kung ano ang masasabi nyo sa kasong ito. Tama ba ang hatol sa suspect? Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.